Good morning mga buddy. So tuturuan ko naman kayo kung paano maglagay ng tubig sa howo, howo mixer mga buddy. So una mga buddy, dapat nakabukas ito. Dito yan papunta sa may uh, pressure cleaning. Tapos buksan naman ito, naka yung sarado niya dito yan. Tapos ilagay nyo yung hose. Dapat yung hose may medyo may lakas palabas para aakyat sa taas dito sa kanyang tangke. So yun lang mga buddy. Uh, maraming salamat sa panonood at uh, baka naman pwede ma-subscribe yung ating channel at uh, pindot na yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga upload na video. So yun lang mga buddy. God bless and uh, subscribe for more video. Thank you. Good morning.